Hi guys, meron tayong i-unboxing today. Di ba sabi ko nga tapos na yung ating na-mine ko sa FB online selling number 50. Tapos na yun. Ito, mga nabili ko lang pero ito yung sinasabi ko ng sapatos na nabili ko sa FB page. Tapos, dumating na. So, ibabalag ko na lang kasi sayang. Galing pa to ng Vietnam. Bilisan ko na kasi. Actually, late na ako. Alauna na. Dapat mga oras na to eh, nagpe-prepare na ako. Eh, na-excite ako eh. Gusto ko din makita yung item. Kaya, bago ako pumasok, tignan natin. Ba't wala yung cap? Ba yan? Dapat may cap to eh. Wala yung cap. Kita ba? Sorry na kung wala sa ayos. May ganito pa talaga oh. Ayan. Pambabae ba to? Wala na pipi. Anong size niya? 39. So, ito yung akin. Sukat ko nga yung akin kasi baka hindi kasya. Ayun. Sakto. Okay. Laki. Yung isa pa. Yan. Twinning kami ng anak ko. Yung isa sa anak ko, diba? Hindi ko pa naman kasi suot. So, ibalik natin dyan. Diyan siya. Next. Tadaan! Anong size? 42. Sa anak ko nga. Yan. Matutuwa yun. Ayan, oh, twinning kami. Boston. Boston. Okay? Yun lang. Pasok na ako eh. Mamaya, ay ano ko to. Picturean ko nga. Pakita ko sa anak ko. Dumating na kamo. Yung aming shoes. Ayan. Eh, kita ba? Okay. So, ayun. Na-unboxing na natin yung dalawang sapatos. Yun nga, na naman ko sa FB page na merong nag-pop out sa wall ko. So, may nakita akong sapatos. Tapos, nag-order ako. Dumating na. Galing pa siya ng Vietnam. Ngayon, may binili din ako sa Coupang. O, di ba sabi ko nga, hindi na siya na-mine. Mga bili-bili siya. Eto. Hinabol ko na lang kasi malapit nang mag Fall. So, papalamig na. Ito, ano kasi to eh. Pang summer. Ayan siya. Charan! O, diba? Red na red. Ayan. Mahal siya, guys. 32K. Hindi na talaga siya nag-sale kahit ano na. Yung tawag dito. <clears throat> Hindi na siya nag-sale kahit ano. Patapos na yung summer. Ayan. Ayan yung kanyang blouse. Yung kanyang blouse. There she is. Yeah. Here I am. Ito yung kanyang palda. So, isusukat natin of course para makita nyo kung ano yung kanyang itsura. Okay. So, ito na siya. Magbe-backward ako. Magbe-backward. <laughs> I move back para makita nyo. Walang bulsa. Ba't ko ito nagustuhan? Eh, simpleng-simple lang. Wala lang, parang gusto ko lang ano, may gantong style. Parang wala kasi akong gantong style eh. Itaas pa ba natin or ibaba natin ganyan? Suot ko nga yung sapatos kung bagay dito. Yan. <laughs> Naka-Boston. Ay, hala ka. Yung sapatos parang maliit. Saktong-sakto, wala pa akong medyas. 245 kasi hindi 250 yung binili ko kasi ayokong parang barko. Maliit pa lang ang size niya. Kasi minsan may mga rubber shoes na ano eh. Malalaki ang sizes. Pagka 250, malaki. So dapat 245, ganyan. Kaya na to, manipis na lang na ano ang susuotin ko, medyas. Maganda kasi red din siya, yun ang Boston. <laughs> Tapos naka-red din akong palda. Ano, suot ko na to? Ito na lang iterno ko. Okay. May isa pa akong paparating. Bag naman siya. Uwi na talaga ako. Bumili ako ng bag eh. Nabili ko naman yon sa TikTok. FB page, online coupang, at saka TikTok. Ah, di ba? <laughs> Ano yun eh. Basta, hindi ko na lang sasabihin. Baka bukas yung dumating or sa isang araw. Kasi yung coupang dito, para siyang ano, sa atin, dyan sa Pinas. Ano bang tawag doon?
Shopee. Yon. Ano, Coupang yung number 1 ano dito. Online shopping. Yun lang. Ito muna. Bye muna. Babalik ako pag anda na yung bag. Oh my God, ito na yung bag na binili ko sa TikTok. Yoheng kabang. Ang laki pala na ito. <laughs> Madadala ko to. Suryang, Hana. Sunjuryang, 4.5 4.85 kg. 중량 6kg. Wala. Anong 중량 yan? Ala, ang laki pala na ito. Kaya ako binili yon malaki, mint blue. Kasi, ano, bakit mint blue? Sabi ko dark green. Mint blue yung naka-check. Alam, mali siguro yan. At buksan natin, malaman natin. Kaya ko yan binili kasi nga, di ba, uuwi na ako sa next year. Uuwi ako next year. So, ayoko nang maraming bitbit. Gusto ko isahan lang. Ayan nga, ang laki. Wait. So, ayan, buksan na natin. Alam nyo ba, may kwento lang akong konti. Kanina nung dumating yan, si Kim, kasi nasa work ako eh, di tumawag siya. Sabi niya, ano yung ano, malaking box na dumating? Nakita daw niya sa CCTV yung tekpe, yung delivery, ajima pa nga, babae daw na, ganyan-ganyan daw. <laughs> Hindi daw, ano, parang buktot. <laughs> Buktot tawag sa amin eh, yung parang nahirapan buhatin kasi ang laki daw. Sabi ko, bag nga. Tapos sabi niya, hindi mo naman kasi sinabi na travel bag. Nagulat siya. Akala niya yung bag na yung pang bag lang ng pang-alis, ganyan. Ayan yun eh. So, buksan na natin. Anyway. Kita ba ako? Oh, sheesh. Ayan. Ilapit ko na nga. Ba't ganun pa kasi ito? Ang laki pala niya. Hala ka. Ano ilalagay ko dito? Sobrang laki. Ayan. Baba ko pang konti.
Wala pa. Uy, sobrang gaan niya. Kasi kaya ko. Yan na nga lang. Hindi ko kaya eh. I mean, malaki kasi. Pero magaan siya. Kasi nabubuhat ko. Yan. Sobrang laki nga pala to. Ang tagal ng mga box natin. Baliktad. Yan na. Pero sige, dito natin buksan. Ano ba ilalagay ko dito? Pasalubong galore. Isang bag lang para ano. Ayaw ko ng maraming ano, bit-bit. Laka. Dahan-dahan. Di pa nga nagagamit eh. Takot ako baka masira. Magkano bili ko dito guys? Ano? Kasi nung nanonood ako sa TikTok, ang gusto ko talaga is yung green, pero yung pula yung dito, maganda. Meron pa nga yung pula dito. Tapos gold naman. Ay, gold pala dito. Pero mas mahal. Meron pula tapos gold. Tawad nung ano, Iron Man daw. Kasi parang Iron Man nga yung kulay niya. Ang ganda. Tapos nung sabi ko, 76,000 aniyo? Sabi ko ganun. Sabi niya, yung ano yun, yung black yun. Eh, yung budget ko kulang. So, ito na lang. Kasi ito lang yung kaya ko eh. Pero, magdadagdag ka lang naman ng manan kasi yon. Ay! Nakuryente ko. Kasi yun, ano. Oh, ang laki. Grabe. Magdadagdag ka lang ng manan kasi yun, ano. Tawag dito. Ang laki. 86? Ito kasi 76. 70 pala to, 70. Yun pala 86. Hindi mamanan, parang man 8 na yata idadagdag mo. Parang ganun. Kasi may tech PB pa eh. Jeju Cook Jungkook. Oh, syempre. Mura eh. Made in China. Paano ba to gamitin? Dito. La. Maglalagay ka ng ano dyan. Password. Ganyan. Ang ganda. Ay! Kagaling ko lang galing school. Ito yung sinuot ko. Ay, lalagay mo siya ng password na ganyan. Oh, ang laki. Ganyan na lang oh. Uwian na ha. <laughs> Ang laki ng bag ko. Sakyan ko kayo. <laughs> Ay, pwede yung sakyan. Kasi sinasakyan ng ano eh. May gulong. Kasi, ito pala yung pinakamalaki. Tapos yung susunod, yung 24. Akala nung lalaki, 24 yung, parang 24 inches ba yung tawag niya? Sabi ko, hindi yung pinakamalaki, 28. Oh, ayan siya. O, diba?
<laughs> Okay. That's all for my vlog. Diba? Ano ba yung una ko? Yung sapatos, yung Boston. Ay, may cup pala yun. Yung cup daw. Hindi daw ano, sabay dumating. So, maghintay pa ako hanggang ngayong week. So, isasama ko din yan. Maigsi lang. Okay, hintayin natin yun. Magbababay na sana ako. Sabihin ko na sana, bye! See you in my next vlog. <laughs> Naisip ko yung cap. Yung ano, kasi yung Boston, dalawang sapatos, pambabae, panlalaki sa anak ko. Tapos yung cap para sa kapatid kong lalaki. Binilan ko kasi awa ko eh. Siya yung nag-aalaga sa anak ko. Tapos, ano pa ba? Ito nga, ito yung red dress. Oh, ito yung red dress. Ayun oh, yung, ay, red skirt. And then ito. So, tatlo lang naman. Hindi naman ako masyadong bumili. Ito kasi need talaga kasi uuwi nga ako. So, kaya lang bumili. Alak. Okay.